Mga mahal naming senior citizens, lolo, lola at mga minamahal naming pensioners, isang napakainit na balita ang hatid namin sa inyo ngayon. Sa wakas, matapos ang sunod-sunod na pag-apela, panawagan at pagsusumamo ng marami nating kababayan, opisyal na pong inanunsyo ang bagong senior pension na ipamamahagi mula Hulyo hanggang Setyembre two at twenty-five po. Kayo mismo ang maaaring kasama sa listahan ng mga makakatanggap ng dagdag benepisyo. At ngayong araw, tatalakayin natin kung paano ito makukuha, sino-sino ang kwalipikado at ano ang dapat niyong gawin para hindi ito mapalampas. Alam namin marami sa inyo ang nagtatanong. Totoo ba talaga? To? Kasama ba ako sa listahan? May kailangang isumite. Huwag po kayong mag-alala dahil sa video na ito, kumpletong impormasyon ang ihahatid namin sa paraang simple, malinaw at diretso sa punto. Ituturo namin kung paanong masisigurado na kayo ay kabilang sa bagong batch ng senior pension beneficiaries at kung paano ninyo mapoprotektahan ang inyong karapat-dapat na benepisyo. Napakahalaga po nito lalo na sa mga walang regular na pensyon mula sa Rare Obsis dahil ang bagong senior pension na ito ay bahagi ng Universal Social Pension program ng gobyerno na layuning suportahan ang lahat ng mahihirap at walang pinagkukuhang kita na senior citizens. Kaya kung isa po kayo sa mga senior citizen na umaasang magkaroon ng dagdag tulong mula sa pamahalaan, ito na po ang pagkakataon. Huwag kayong papitiks-pitiks lang dahil baka nandyan na sa listahan ang pangalan nyo at hindi ninyo pa ah, alam. Sa susunod na minuto, ipapakita namin kung saan ito makikita, paano ito mako-confirm at kailan ito makukuha. Kaya mga kaibigan, i-like nyo na agad ang video na ito kung kayo i-excited sa bagong pensyon. Mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa lahat ng announcement at mag-comment kung kasama na ba kayo sa listahan. Sama-sama nating tuklasin ang biyayang ito para sa ating mga senior citizens. Ngayong alam na natin na opisyal na ang paglalabas ng bagong senior pensyon mula Hulyo hanggang Setyembre two at twenty-five. Maraming kababayan nating seniors ang talagang sabik at nagtatanong-tanong kung sila ba ay kasama at kung kailan ito makakarating sa kanilang mga kamay. At sino ba naman ang hindi magiging interesado ba sa panahong kaliwat kanan ang pagtaas ng presyo ng bigas, kuryente, gamot at pamasahe? Kahit anong dagdag sa kita ay tunay na malaking tulong lalo na kung ikaw ay senior citizen na at wala ng regular na pinagkakakitaan. Kaya, ti ngayon, mas lalo nating palalalimin ang pag-unawa kung para kanino ang pensyon na ito. Saan ito kukunin, paano ito makukuha, at ano ang dapat gawin para hindi ito madelay o mawala. Unahin natin ang pinakamahalagang tanong ng marami. Sino ba ang kwalipikado sa bagong senior pension na ito? Ayon mismo sa Department of Social Welfare and Development o I S A, ang programang ito ay bahagi ng pinalawak na Universal Social Pension na isinabatas noong two at twenty-four at unti-unting ipinatutupad sa buong bansa simula ngayong taon sa ilalim ng bagong guidelines. Lahat ng senior citizens na edad anim na po pataas hindi tumatanggap ng pensyon mula sa R E S o anumang private retirement fund at walang permanenteng pinagkukuhanan ng kita ay maaaring maisama sa listahan ng benepisyaryo. Pero syempre may screening at validation pa rin na isinasagawa ng mga lokal na opisina ng YESLE, katuwang ang Office of the Senior Citizens Affairs o K A ng bawat lungsod at munisipyo. Ngayon baka may ilan sa inyo ang magsasabing pero matagal na akong nag-aantay. Bakit parang hindi pa rin ako kasama? Kaya dito papasok ang kahalagahan ng pag-update ng inyong impormasyon at regular na pag-check sa inyong local barangay O L A. Ayon sa Y V, maraming senior citizens ang hindi pa nasusuri dahil hindi nila naisumiti ang kompletong senior citizen data form o wala silang maayos na record sa OSCA. Kaya kung kayo ay hindi pa nakapagpasa ng ganitong form, ito na ang tamang panahon para ito ay asikasuhin. Sa mga lugar na may aktibong OSCA, sila po ang tumutulong maglista at magpasa ng pangalan ng mga kwalipikadong senior sa central office. Kaya, ti kung hindi niyo pa nakakausap ang inyong OSCA officer, mainam na gawin niyo po ito pagkatapos ng video. Ang susunod na tanong naman ay ito. Magkano ba ang matatanggap sa ilalim ng bagong Universal Social Pension? Yung sa pinal na alokasyon, bawat kwalipikadong senior citizen ay makakatanggap ng one point two kada buwan. Pero dahil ito ay ipamimigay quarterly o kada tatlong buwan, ang matatanggap po ninyo ngayong Hulyo ay kabuang three act na. May dagdag pa pong five hundred na special cash grant bilang one-time assistance para sa mga unang makakatanggap ngayong rollout period. Ibig sabihin kung kayo ay mapapabilang sa listahan partnab, ang kabuang matatanggap niyo mula sa Hulyo hanggang Desyembre. Hindi ba tayo malaking tulong ito? Pwede niyo nang ipambili ng gamot, groceries o kahit dagdag para sa inyong kuryente o tubig. At syempre ang tanong ng lahat, kailan ito ipapamahagi? Ayon sa opisyal na anunsyo ng E S A, ang unang wave ng payout ay magsisimula sa Hulyo ten at twenty-five. Ito ay isasagawa sa pamamagitan ng mga payout centers, barangay halls at sa piling lugar sa pamamagitan ng door-to-door delivery para sa mga bedridden o walang kakayahang pumunta sa payout venue. Magtatagal ito hanggang Setyembre thirty-two at twenty-five at hati-hati po ang schedule kada rehiyon. Kaya mahalagang makipag-ugnayan kayo sa inyong upang malaman ang eksaktong petsa ng payout sa inyong barangay. Ngayon, kung kayo naman ay na-validate na pero hindi pa rin nakakatanggap, kahit na alam ninyong kwalipikado kayo, maaring may kulang sa inyong dokumento. Karaniwan, ang mga kailangang Isumite ay ang inyong senior citizen barangay certification at updated contact number o address. May mga kaso raw kasi na hindi maabot ng I ang ilang benepisyaryo dahil mali ang cellphone number o address. Kaya hindi nakatanggap ng paanyaya para sa payout. Kaya, asis kung hindi pa kayo tinatawagan o nabibigyan ng paalala, huwag kayong maghintay. Kayo na po ang lumapit sa OSCA o lagi sa inyong lugar. Isa pang bagay na mahalagang maunawaan ng lahat ay ito. Hindi porket may senior citizen E na kayo ay automatic ng makakatanggap. Ang E ay isa lamang sa mga requirements. Ngunit ang pinakaimportante ay kayo ay validated na beneficiary sa ilalim ng national database ng Y V. Kung wala sa master list ang pangalan nyo, kahit meron pa kayong E, hindi pa rin kayo masasama sa payout. Kaya ang tanong, paano nyo malalaman kung kayo ay kasali? May paraan po para ito ay malaman. Una, maaaring magtungo sa inyong I V Regional Office o M S U D O at doon magtanong kung kayo ay kabilang sa approved list. May mga local government units rin na naglalabas ng listahan sa barangay, hall o bulletin board ng munisipyo. Sa ilang probinsya gaya ng Cebu, Iloilo at Pangasinan, may inilalabas na printed list na nakapost sa barangay. Sa iba naman, may tumatawag o nag-ikot ang social workers upang personal na ipaalam sa mga kasali. Kaya, na mahalaga po ang aktibong pakikipag-ugnayan sa inyong barangay at laig. Kung kayo po ay may anak o apo na marunong gumamit ng internet, pwede rin kayong magtanong sa official Facebook page ng inyong E S Regional Office kung may online list or announcement. At habang tayo, inasa usapan na rin ng listahan, mainam ding banggitin na may mga reklamo dati tungkol sa hindi pagkakasama ng mga tunay na mahihirap na seniors habang may ilang mas nakakaarang kasali naman. Kaya, ti ngayon mas pinaigting pa ng E S R ang proseso ng validation gamit ang National Household Targeting System, L S, pati na rin ang Community-Based Monitoring System, Severness ng mga lay. Ang layunin nito ay matukoy kung sino talaga ang tunay na walang pinagkukunan ng kita at karapat-dapat sa tulong ng gobyerno. Kaya huwag po kayong magulat kung minsan ay may dumadaan sa inyong bahay na social worker para mag-interview o mag-validate. Ito po ay bahagi ng proseso upang mapanatiling patas at maayos ang pamamahagi ng senior pension. Samantala, sa mga nanonood na kasalukuyan ng nakakatanggap ng social pension, simula pa nung two at twenty-three o mas maaga pa, may magandang balita rin. Ang mga old beneficiaries ay kasama pa rin sa bagong batch at sila ay automatic na makakatanggap ng bagong rate na one point two kada buwan. Hindi na po kayo kailangang mag-re-apply. Ngunit kung kayo ay hindi na-claim ang pension nyo nung nakaraang payout, maaari po kayong maghabol o mag-request ng revalidation. Kailangan lang ay magpakita ng sapat na dahilan kung bakit hindi kayo nakapunta sa payout center noon tulad ng sakit, emergency o pagkalipat ng tirahan. Kung kayo naman ay naninirahan sa malalayong lugar gaya ng bundok o isla, huwag kayong mag-alala.
Sa mga lugar na mahirap puntahan, ang Yago ay may mga mobile payout teams o partner M Os na tumutulong sa pamamahagi ng pensyon. May mga lugar din kung saan ginagamit ang mga cash card o e-wallet gaya ng Kasash, Landbank Cash Card o Paymaya para mas mapadali ang proseso. Kaya kung kayo ay may ganitong digital option, itanong nyo sa inyong N I C kung pwedeng sa card na lang nyo tanggapin para hindi na kailangang pumila o bumiyahe. Sa dami ng impormasyon na ito, baka may ilan sa inyo ang medyo naguguluhan na. Pero huwag po kayong mag-alala dito sa ating channel. Layunin natin na gawing simple at malinaw ang lahat ng detalye para sa inyo. Lalo na ang mga lolo't lola natin ay dapat na relax na at hindi na stress. Kaya kung may tanong pa kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment sa ibaba. Sasagutin natin yan sa mga susunod na video o kaya ay maglalabas tayo ng follow-up video kung marami ang interesado. Ngayon, kung kayo naman ay may kamag-anak o kapitbahay na senior citizen pero hindi pa aware sa programang ito, pakishare na po ang video na ito sa kanila. Minsan isang simpleng share lang ang makakapagbigay ng tulong sa isang taong matagal nang naghihintay ng benepisyo. Isipin nyo na lang kung ang pakinabang na matatanggap mula Hulyo hanggang Setyembre ay magagamit sa pambili ng gamot o bigas ng isang lolo o lola, aba malaking bagay na yan. Itutuloy ko agad ang natitirang bahagi ng script upang maabot ang eksaktong terkong zero zero words.